Hi, Kabayan Channel, Joycagsawa. Dito po tayo sa may Palengke po ng Taytay. Dito po sa may gilid ng SM, ay ng Jollibee. Ayan po guys.
May tawiran sa baba kanina, di ba?
Nandito po sa taas. Napakataas po guys ng tawiran nila dito. Nakakalula guys. Ayan guys, may mga tumatas na. Ayan po sila guys. Nandito guys, dito po sa taas. Napakataas guys, nakakalula talaga. Ang kanilang ano, pedestrian guys. Malapit po sa guys. Ito guys. Ayan po guys. Sana po ma-action na po ng lokal na government ang ano po dito guys. Na masyado po mataas po talaga guys. Nakakalula. Ayan po guys. Tataas ka po ng ano yan, pedestrian na yan guys. Nakakalula guys. Tara, subukan natin guys tumaas. Samahan niyo ako. Wala sana rito guys. Nasira. Ayan guys, mataas na ako. Dito tayo guys. Ayan guys, may mga naglalakad dito. Magkabila yan guys, nakakalula. Ayan guys. Ayan guys. Kita tayo. Ayan guys, nalulula <laughs> ako guys. Nakakatakot guys. <clears throat> Ay, wala siguro guys dito mag-isa. Malulula ako. Ayan guys ah. O, kasama na yung palengke ng Taytay. Oh my God guys. Sobra guys. Nakatakot. Sobra guys. Nakakatakot guys. Sobra. <laughs> Natatakot ako. Tamo guys ah. Dito sa taas. Sana naman. Hindi naman nila tinaasan. Ayan guys. Sobra taas. Dito. <laughs> Ayan guys. Baba na tayo. Ang taas. What in the shoe? Sobrang taas guys, di ba? Oh ha. Ayun sa kabila. Napakataas, di ba? Ayan guys. Taas talaga. Ang pedestrian na nakakatakot. Sige guys. Hanggang dito na lang ating ano, video. Kabayan Channel, Joycagsawa. Salamat po.